Ayan, good morning po.
Good morning po.
Ayan, oh.
Yes.
Dito tayo kay Boss R K.
Yes po.
Ayan.
Yan, mayroon tayong mga available po na bagong batch ng Husky. Ito po yung bagong Husky na po ito, isa.
Husky.
<laughs> Yan.
Wow, solid.
Ito po yung male natin, yan o. Dami naghanap sa akin ng copper nung nakaraan. Ito po, male natin, blue eyes. Ito naman po yung female natin.
Yan, oh.
Yan. Two months old po yan, may vaccine, tsaka deworm, mga copper natin. Ito yung female natin.
Yun.
Tapos may female din tayo na ano, level mass.
Ayun, oh.
Yan, level mass po yan. Oh. Back to back woolly, two months old po.
Ganda.
May vaccine tsaka deworm. Asking po namin dito is ano lang po, fifteen thousand po.
fifteen thousand na lang.
fifteen thousand po, yan, mga back to back woolly natin.
Napakamura na mga paps, oh.
Ito yung aguti ko yung nag-iisa na lang eh. Ito eight thousand na lang to, three months old, aguti.
Ako din, nag-iisa na lang. Mag magkano?
eight thousand na lang po.
eight thousand na lang.
Yan, para ma-release na lang.
Napakamura na, oh.
Nag-iisa na lang to sa batch niya eh.
Last one. Ang ganda ng mukha.
Yan po, laki po niyan. <laughs> Yan. eight thousand na lang po. Female po ha.
Female.
Tapos meron din tayo ditong golden retriever. Ito po yung female natin.
Golden.
Yan. Tapos ito po yung dalawang male. Dalawang male natin, golden retriever. Ito po ano na lang to, thirteen thousand na lang po sa golden retriever natin. Na two months old.
thirteen thousand na lang daw. Yun, oh.
Yan, two months old po.
two months old. Mga big bone, mga pap.
Apo, thirteen thousand. Tapos ito yung three months old po, kaya. Ito fifteen thousand po, fifteen thousand sa three months old natin.
fifteen thousand naman.
Big bone, square face.
Yan, oh. Big bone nga, oh. Laki. Lapad.
Sad face yung mata niya eh. <laughs> Yan, ganda po niyan, big bone niyan. Ito fifteen thousand na lang po.
Big bone.
Ah, male po to ah. Male.
Male naman.
Tapos ito yung ating compact chow. Ito po yung female natin. Tapos ito naman yung male natin yan. two months old, may vaccine tsaka deworm.
Yo.
twelve thousand na lang po sa ating mga compact na chow yan. Full blue tang.
Mura na.
Tapos, pakita ko lang din pala kuya, meron akong corgi sa bahay.
Okay.
Meron akong corgi sa bahay ito. May papers po ito ah. Female. Ayan po.
Yan. Ganda.
three months old po yan.
three months old.
May vaccine tsaka deworm na rin po yan. Tapos may papers po siya, P C I process po yan. thirty-five thousand na lang po sa corgi natin sa mga naghanap ng corgi.
thirty-five thousand.
Yan, opo. May papers po yun ha. On process na po yung papers niya.
Yun ang maganda nun.
Yes po.
Papers pa.
Yan, sabi po yun po yung mga available puppies namin. Mag-P M na lang po kayo sa aming page. R K page po yung aming F B page. Yung contact number ko po, zero nine one five, four eight five, three four three five.
Ay. Maraming salamat at magandang umaga, Kuya Arky.
Salamat kuya. Good morning po sa lahat.
Ayan. Yan.
Good morning, Red Sweet.
Good morning. Ayan, oh.
Eto, meron tayong dalang quality husky.
Husky.
Husky, woolly.
Oo nga, huli.
Yan, oh. Ilang months na?
twelve thousand. Kaka two months lang.
Kaka two months lang.
twelve thousand negotiable. Paunahan na lang.
Paunahan na lang.
Lalaki to.
Lalaki.
Meron din babae dito.
Ayan, babae, brown naman.
Oh, madungis lang siya.
Ano tawag sa ganyang mata?
Ano, blue eyes.
Blue eye.
Pag babae ay yung magkaiba, yung isang itim, isang ano. Yan.
Magkano asking natin dyan?
Eh, dito, eh, parehas lang, negotiable.
Parehas na lang. Magkapatid ba?
Oo. Mga negotiable lahat yan.
Madami.
Saka meron tayo ditong pag ten K.
Pag. ten K na lang sa pag.
Ah, isang apricot saka isang pon.
Ayan, oh.
All male.
All male.
Saka meron tayo ditong Belgian.
Belgian.
five thousand, babae.
five thousand na lang yan, Belgian. Ayan mga paps, babae pa, oh.
Madalian lang to, natira na lang to.
Ayan, madalian lang, oh.
Saka meron tayong malusog na malusog na golden retriever.
Golden.
Kaka three months lang.
Kaka three months lang mga paps.
ten K, negotiable.
ten K naman sa golden.
Lalaki to, lalaki.
Ang taba.
Ah, mataba, kagaya ko.
Na.
Ah, saka meron tayong ano dito, mga chihuahua.
Eto. Chihuahua.
Oo, may ten K, meron eight K.
Ayun, oh.
Oo, yan. I-screenshot nyo na lang yung magustuhan nyo dyan.
Okay.
Saka meron tayong ano, husky na pa, eto pa, na five months.
Oh, husky. five months.
Eto, ano lang to, budget meal, seven thousand.
Ayan. seven thousand.
May babae dyan, may lalaki.
So, same lang na price.
Oo. Chihuahua, sir.
P M lang, oh. Yan, oh.
Yung number ko, zero nine zero nine two five nine eight three three five.
Ayun. Oh, baka may babatiin pa tayo dyan.
Ah, shoutout ko lang po yung partner ko. Mag, sana maging, pag uwi namin, may lutong ulam na. Gutom na kami mamaya.
Ayun, sana daw may lutong ulam na. Sana all. <laughs> Ayan, oh.
Ayan ah, mga ampon. Ayan, dami kami ampon eh.
Oh, ah, ah, madami pala.
Yan sila lahat.
Ay, kaya nga talaga dapat may luto na. Sana nakaluto ka na ng ulam.
Shoutout sa subscribers ni Red Sweet.
Ayun, oh. Salamat. Ayan.
Tsaka yun pala. Ako, boss.
Okay, ayan. Good morning, Boss John.
Hello, good morning, sir.
Okay.
Oo, oo. Eto, umpisa na natin sa Golden Retriever.
Umpisa na natin. Golden.
Oo, eto, mga paubos na lang. Nakakuha na yung sa kanina eh.
Wow.
Oo. Eto, may mga Golden Retriever tayo. Lima na lang to.
Lima na lang.
Lima na lang. Bali, apat dito, babae. Apat babae sa lalaki. May initial vaccine na sila, may deworm.
Wow. Yun.
Oo, bali sila, bigay ko na lang ng mabilisa, paubos. seven K isa.
seven K na lang.
Oo, seven K isa yan, Golden Retriever.
Ah, napakamura ng mga paps, oh.
seven K isa yan.
For only seven K.
Oo. Then, uh, yung ano natin, pocket bully.
Hmm. Bakit muli? Muli.
Female yan, may papel, going two years old.
Oo. Okay.
Bigay ko na lang mabilisan, six K.
six K na lang yon.
May papel yan, babae.
Oh, may papel pa mga paps, oh. six K na lang, oh.
Ngayon, sa mga mag-a-avail, sir, meron tayong ano, freebies, vitamins.
Wow! Para sure na healthy sila.
Oo.
Yan. Free vitamins.
Shoutout ko na rin si Sir Kaide, no, ng Marikina, kumuha ng Golden Retriever sa atin kanina. Sir Kaide, maraming salamat sa iyo. Then yung number ko, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches, Quezon City.
Ayun. Maraming salamat, Kuya Jun.
Yun lang. Maraming salamat, sir. Good morning.
Okay. Dito tayo sa mga golden ni Kuya Jun. Napakagaganda, oh.
Good morning po, redsweet.
Okay.
Thank
Ano mga dala natin ngayon?
Um, meron po tayong Shih Tzu.
Dalawang Shih Tzu.
Dalawang puppy po, magkapatid po yan. Isang babae, isang lalaki.
Okay.
Asking ko po rito eh, five K. Negotiable pa.
five K negotiable.
Negotiable pa.
Mukhang naubos na yung iba, no? Nakuha na. Yun lang, sana all.
Meron, meron po tayong young adult na Shih Tzu.
Young adult na Shih Tzu.
Nine months. Parehong nine months.
Parehong nine months.
Po, seven K, six five. Princess type, standard size.
Ito, napakamura na, ha?
Tapos, may American Bully po tayo rito.
Bully.
Lalaki po yan.
Okay.
Ah, uh, body complete, deworm siya, two in vaccines na siya.
O, vaccine na.
Ah, uh, eight K lang po. eight K lang.
eight K na lang. Ayun, oh. Napakamura na mga paps, oh.
Basta subscriber nyo. May bawas po yan. Negotiable pa.
Ayan, oh. Oh, saan ka nila pwede kontakin, madam?
Oh, nga pala, no? Ah, eto.
Ah, naka-ready na. Ayan, oh, Banjo, Banjo.
No.
Ayan, babanggitin ko po ulit yung number ni madam. zero nine five three, three six five seven, two five eight. Ayan, mga paps.
Tama.
Okay, maraming salamat, ma'am.
Thank you po. Thank you, thank you.
Ayan po, oh.
Negotiable pa yan, sir.
Good morning, mga paps. Dito tayo kay Jason Pet. Ayan, oh.
Ayan, meron tayong ragdoll, guys.
Ragdoll.
Babae po.
Okay.
Yan, bigay ko lang to ng nine five.
nine five na lang, oh. Ang cute naman yan.
Blue eyes po yan.
Wow.
Ayan, blue eyes. Meron tayong quality pop, kuya.
Yan ang sinasabi ko, pandayo, oh, pangsyo, ayan, oh. Yan, oh, oo nga, no, ang bait. Okay, mag magkano dito? Oh, ayan, oh. Walang kapel, seventeen thousand, pero, ayan, oh. Ang lago ng balahibo niya, mga paps, so halos sumasayad, oh.
Mabait yan.
Ayan naman talaga, pandayo to, ah.
Small size niya, kuya. Kahit saan pwede
Ayun, ang bait, ang ganda, oh.
Negotiable pa yan. Basta subscriber ni Red Sweet.
Negotiable ba, mga paps? Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, wow. What's up? Yan. Ayan talaga, pang model, oh. Talaga naman napakagaganda lagi ng mga dala nito, oh.
Wala nga akong papi, dahil Naghanap ng puppy, kuya.
Ang dami ngayon, ano? Ang dami naghahanap.
Ayan, dito naman tayo sa ating exotic kaliko.
Okay.
fourteen thousand.
fourteen thousand. Negotiable mga paps. Oh.
Babae yan.
Yan ang maganda niyan, babae pa.
Mabait yan, kuya.
Dadami. Ayan, oh.
Kuya, harap ka dito. Ayan o, ayan.
Ayan, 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 ayan. Ayan, oh.
Hindi naman siya pala takas, kuya. Kanina pa siya.
Ay, hindi naman pala takas.
Ayan, maganda po yan. Ah, bihira na po yung kaliko sa atin. Tapos babae pa, kuya.
Babae pa.
Exotic pa.
Exotic pa.
Long hair pa.
Yo.
Yun. O, kunin nyo na.
<laughs>
Kuya, meron tayong French Bulldog.
Friend.
Fresh.
Ayan, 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 ayan. Nagising na.
Pearl.
Pearl.
Bloomer. Lalaki.
Pearl, lalaki.
Bigay natin ng ten thousand.
ten thousand na lang.
Two balls na yan, kuya.
Sure po yan, basta two bulls. Ayan, mga paps.
Ang ating Persian, British, six five na lang.
six five na lang mga paps.
Lalaki.
Ayun, oh, sa mga gustong mag-breed, oh. Maganda pang stand yan, ano.
Kala mo pure breed na siya.
Ayan.
Pero honest lang tayo.
Okay.
Persian British lang.
Persian British.
Yes. Ito naman pure British, babae.
Babae, oh.
Choco black. Bigay ko na lang ng eight five.
eight five na lang.
Yes, malapit na mag-hit yan.
Wow, yan ang maganda.
Ayan, ito, kuya, ito ang pure natin na British.
Oh, yan. Yan ang pure.
Pure breed na British yan, lalaki. Long hair.
Yan.
British long hair. Bigay ko na lang ito ng eight five.
Ang laki, eight five na lang yan. Ang laki.
Male yan, kuya, male.
Big bone, ang laki mga paps, oh.
Tsaka mabait po yan.
Ang laki ng pusa, oh. Ang laking bulas niya.
Nag-aapo yung, nag-aapo yung mata niya, kuya.
Nakapo yung mata, oh.
Yan, tapos ang ating Persian, Persian Ginger, babae. Bigay ko na lang ito four thousand.
four thousand na lang.
Himalayan, babae, bigay ko na lang ito four thousand. O, natakas ka na naman. Mamaya ka na tumakas.
Takas.
Ayan, ang ating Himalayan. Himalayan Siamese, kuya. Bigay ko na lang ng three five.
three five na lang.
Babae pa din.
Babae pa, ha?
Ayan. Meron tayong mga poodle.
Wow, poodle.
Poodle, babae.
Ayan, oh, babae.
Kuya, white yan.
White.
Madungis lang.
Okay.
eleven months, bigay ko na lang ng nine thousand.
nine thousand na lang. Abay, napakamura mga paps, oh.
Kuha ka na yung pinilit yan.
Babae pa, oh.
Mag-hit yan.
Ayun, oh.
Ang chihuahua natin.
Chihuahua.
Ayan, ibigay ko na lang ito ng six five.
six five sa Chihuahua. Ayan.
May bawas pa yan.
May bawas pa.
Lalaki.
Pero ganda-ganda, ang ganda ng poodle, oh.
Kaya lang nabuntot.
Okay lang yan.
Pero pure breed yan.
Pure breed, oh.
Pag hindi pure breed, sa'yo na rin.
Yan. Kitang-kita naman sa balahibo, kulot. Yan, oh.
Kuya, na ano pa yan? Nag-room pa yan.
Nag-room pa, ayan.
Kaya lang ito talagang normal yan eh.
Normal yan.
White kasi.
White kasi.
Ayun, yung ating pom.
Oh.
Standard.
Okay.
Babae.
eight thousand na lang, na lang daw yung
Sa mga gusto po ng ano, yung adult, ayan, meron po tayo.
young adult.
Safe na po yan.
Ayun.
Malapit na rin po mag-hit. Wala na kayo intindihin na bakuna, kompleto na. Yan, meron tayong paglet.
Na.
Pag, white. Babae po to. Bigay ko na lang ng eight five.
Five.
Fix na.
Fix na.
Ito pa po isa. White din.
Yun, oh, white din. Same price.
Opo. Ito phone, kuya. Bigay ko eight K.
eight K. Ayan, oh, mas paganda ng paganda, oh, babae din.
Babae din po. Lahat po to, two times vaccine na.
Wow.
May D one, may vet card.
May vet card.
Meron po tayong chow chow. Compact lang. Babae. Bigay ko na lang eight K, kuya.
eight K na lang. Liver nose pa, ha?
Liver nose. Blue eyes yan, kuya.
Blue eyes pa.
Pero hindi siya blue tang. False, ano, false breed daw, sabi nila. Meron tayong budget meal. Pang regalo mo.
Budget meal. Pang regalo.
two five na lang, fix na.
Wow! two five na lang yan. Ang ganda naman, Choco, oh.
Choco Labrador mix golden.
Ang laki niyan.
Kung ano lang po to, one and a half lang po to.
Labrador saka golden. One and a half lang yan.
Pero may tip na.
Ayan, oo nga, no. Ang laki niyan.
Oh, pang regalo lang po to.
Yun, oh.
Ayun lang po.
Yun, oh. Oh, baka may babatiin tayo dyan.
Thank you. Ayan, shout out po pala. Meron nga pala akong subscriber na nakabili kay Red Sweet from Bataan po, tsaka Maynila. Thank you.
Wow! Ayun, oh. Maraming salamat sa inyo, mga pap. At syempre, yung number ni Kuya Jason Pet, eto.
Ito po.
Ayan. Ayan, mga paps. Contact lang po kayo o kaya tawag kayo rito sa number na to. Para sa mga magagandang pet na hinahanap nyo. Ayan, kompleto po sila.
Ayan, hanapin niyo na lang si Mister Red Sweet.
Ayo.
Thank you so much.
Ayan, ulitin ko po yung number.
Ayan, super zoom na yan, ha.
Yan, super sum na yan.
Ay, hindi pa rin nakita yan.
Ayan, oh.
Tara na.
Oh, may magko-comment pa rin. Ano daw number? O, eto na. zero nine three two, three seven zero zero, three five nine.
Ito po, F B page para makikita niyo po mahanap.
Ah, ito F B page. Ayan, isa pa yan. Ayan.
Meron po tayo seven thousand followers.
Wow, malapit na.
Kuya, ano lang kayo, mag-follow lang kayo. Minsan na may bigay ako ng puppy.
Follow lang. Ayun, oh. Abangan namin yan.
Salamat po.
Okay, maraming salamat.
Thank you.